Hi guys! Welcome back to my channel. This is Willie. Today it's Friday, guys. Friday, syempre, walang trabaho. <laughs> Ay, walang trabaho. Walang gala ang inyong lola. Nandito lang ako sa bahay. So ayan, nakatingin ang aking mga teddy bear. Hello, how are you? Ayan sila. Ayan, tagabantay ko yan guys every night. So, going back guys, wala akong lakwatsa ngayon kasi merong duty ang inyong lola. So, ang ginawa ko mula kanina, nagising ako ng maaga kasi masarap ang tulog ko. Siguro mga nagising ako 9:30 in the morning. So, naglinis, nag-asikaso ng mga paplantsahin mamaya. Pero naplantsa ko na guys. At pagkatapos nagluto ng aking mechado, mechadong baka. Pauline's version guys. Eh, nagluto-luto, syempre kahit papano. Ayan guys, ang baka, hindi ko ginagawang everyday kasi alam nyo naman, I'm not getting any younger. Syempre, bawal yung masyadong mga mabaka dyan. Baka mamaya magkaroon ako ng iba-ibang klaseng sakit na naman. So, as much as possible guys, ang baka ko is every once a week lang. Every Friday. Yan. Pagka sinusumpong na nagki-crave ako ng baka, dun magluluto ako. Pero mostly every Friday. So, ang ginagawa ko, much better, vegetable at saka fish. Yan ang mga niluluto ko. Kaya minsan hindi ko napapakita sa inyo kasi sabi ko sa inyo, sunod-sunod ang aking busy ang inyong lola. In short, busy ang inyong lola. So ngayon, medyo nakaluwag-luwag kasi nga maya-maya may duty na naman ako at nakaligo na ako, nakapag-TikTok na ako, nakaluto na ako. So mamaya kakain ako ng aking lunch. By the way, it's already 12:30 in the afternoon guys. 12:30 na. Hindi pa nagla-lunch ang inyong lola kasi nga late na ako nag-breakfast. Excuse me. Excuse me. Nag-breakfast ako 9:30 na. 9:30, 9:45 in the morning. While having my breakfast, guys, nagpapakulo ako ng aking baka, which is 2.5 hours ako nagluto. Ng talagang pinalambot ko siya. Sorry ha, maubos ang gas namin. <laughs> Di bale, marami naman kami eh. Marami naman kami bumibili ng gas kasi meron kaming schedule ng pagbibili ng gas. So, going back again, ayun na, tapos na. So, kakain naman ako ng aking lunch. Samahan niyo ako, ipakita ko sa inyo ang aking baka. Baka. <laughs> Pagkatapos ito, pagkatapos ko mag-lunch, baka siguro magpahinga sandali-sandali, manood-nood, at kasi maya-maya duty na naman. Samahan niyo ako, kain tayo guys.
Guys, ang aking kalderetang baka raw. Sabi, mechado kalderetang baka. And of course, ang aking brown rice, guys. Kaya ganyan kaitim. At ang aking manggang hilaw with bagoong, guys. Ayan. Kain tayo. Ayan siya. Oh, ayan yung close-up. Napakasarap. Nako, good luck sa akin. Ayan. Kain tayo, guys. Kain na tayo, guys. Kain tayo. So, sabi ko nga sa inyo, guys, di ba? Nagluto ako kanina to, guys. Kanina. So, ngayon, titikman natin ang aking luto kasi kanina hindi ko medyo natikman. Eh, syempre, kumukulo-kulo pa. So, mainit. Pero tinikman ko konti, okay lang. Pero yun talagang pag lumamig, dapat andun yung lasa. So, bago ang lahat, guys, kailangan natin mag-pray. Amen, guys. So, kain na tayo. Today it's Friday. Happy Friday, everyone! Happy, happy Friday! Na walang gala. Namigay ako kanina kay dun sa kasama ko rito. Sabi mo, sarap naman daw. Sana. <laughs> Gusto ko. Kasi namimiss ko yung luto ng mother ko na hindi ko talaga magaya-gaya. Sana may similarity ngayon. <laughs> Ayan siya. Gawa rin ako ng manggang hilaw, guys. So, kain tayo. Kain. <laughs> Ayun, natakot na naman. May natakot na naman. Uy! Sabi niya. <laughs> Kain ulit. Mangga, hilaw. Okay. Ready. Olivia.
Kasi hanggang alas 12 lang. So, magkukulang, di ba? Nakita nyo kanina kahit brown. Kasi brown yung rice ko, guys. Ay, ganun ang kulay. Brown, tsaka minixan ko ng puti. Madaya, no? Kasi alam nyo, pag purong brown, ang tigas. Hindi ko kumakain. Kahit anong dami ng tubig mo. Wa epek. Hangga. Yun na. <laughs> Sexy, no? Dadaan lang daw siya, guys. <laughs> Uy! <laughs> Sino pa lang ano? Ken? Susunod magbayad. Sa gas, para alam natin.
Ken! Kasi nakabayad ka na sa gas?
Oo, hindi ko lang nasulat.
Nasulat mo. Kasi nalilito, nalilito na lahat eh. Para pag natapos yan, papalitan natin ng panibagong list. Sulat mo.
Ah, nakalimutan ko ano date yun. Ano man?
Basta lagay mo. Ang nandyan na lang si Arbaina at saka si...
Si Ate Aray, wala pa si
Oo, si RR wala pa.
Si Pearly kaya.
Si Pearly wala pa. Para gagawa ko ng panibago na magbabayad. Ganito dito, guys, kasi marami kaming gumagamit ng gas. So, nilista yung mga nakabayad na. Para makita, walang gulangan. <laughs> Ganito dito. Di ba? Tama naman ako, di ba? Nakuha ko. Andun yung schedule ng gas, no? Ano? Ang tawag doon? Oli, no? Schedule ng gas. Andun yung schedule ng gas, no?
Kahit sino dyan, kung sino yung bakante dyan, magbigay.
Tapos na kasi, si Albina na lang, tsaka si Pearly. Aras na, oh. Indian mango nila dito, ano, madaling mahinog.
Yung bagoong na to guys, galing pa ng Pilipinas. May bagoong doon, no? Wali. Bagoong.
Hindi, ayoko. Matamis.
Bagoong nito, may kalaban. Pag sinabi may kalaban, may baboy. Sarap-sarap talaga mangga.
Sarap na sarap ang lola nyo sa mangga. Bawal sa kanya yan. Pero oh, tignan mo. Oh, malakaw sa mabutas na ilong sarap ng mangga niya. <laughs> Ay, nako. Sana all, sarap kumain. Pinagpawisan pa.
Kaya tapos na ng duty, duty na naman. Lumambot din siya, no? Anong oras mo ba naman ilaga eh? Ba yan?
Napawisan ako. Sabi. <laughs> Ubos ang mangga. Sa mangga, nagpawisan ako. Nung bata kami, magagalit ang mother ko pagka kumakain kami, inuubos namin hanggang sa buto. Kasi magko-cause daw ng bungang araw. Basta guys, thank you.
Ay, in the afternoon pala. Ano po, bobo? Ayan. Ah, may problema. May problema siya. May problema siya. Ayan. Ha? Hi guys, ayan. Nandito na naman ako. Time check, it's already 5 o'clock. 5 o'clock in the afternoon, guys. Tuloy-tuloy na naman ang pagtatrabaho <laughs> para sa ekonomiya. <laughs> Hangin guys, pasensya na. So, ayun. Friday, supposed to be nasa labas ako, di ba? Pero okay na to. Parang nasa ekonomiya eh. Shout out pala sa aking mga chikiting na nasa Enchanted Kingdom. Pumunta sila Enchanted Kingdom. Sabi ko nga magbigay sila. Ipakita nila yung mga pictures nila. Pero hindi naman nila ginawa kasi nahihiya. Corny daw ako. Corny ni Mama. Alam naman yun. Eto, maya-maya matatapos na rin. Siguro 8 hours. So, 5 o'clock, meron pa kaming 7 hours. So, thank you so much guys for watching, and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. Bye bye guys. See you on my next vlog. Bye. Happy Friday everyone.
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only